Ako po si Jen, uh, isa sa mga urban farmers ng New Greenland Urban Farm dito sa Bagong Silangan, District two po. Nagsimula po ito noon sa mga communal gardens lamang. Ako po ay nagsimula bilang isang New Greenland Urban Farmer dito sa Bagong Silangan. Lahat po ng nakatanim dito, lahat po ng seeds ay provided ni JOUF. Lahat po ng pangangailangan namin sa farm, like farming toolkits. Noong twenty twenty, papasok na yung new normal dahil wala pong kabuhayan nung mga panahon na iyon dahil po sa pandemic. Ito po yung pangunahing naging sandalan ng mga residente dito, yung urban farming. Siyempre, hindi lang sila yung aasa doon sa ayuda. And dito rin, nagkaroon sila ng pagkakataon na habang walang trabaho, kumikita sila. Si S B C D P O po, isa sa mga malaking tulong. Nasama po kami sa fresh market, pero araw-araw po yun, nauubos po namin yung aming paninda. Naibaba po sa amin ni PESO yung mga trainings like urban agriculture and financial literacy. Meron po kaming, ah, savings, kumbaga. Kakatapos lang nitong bagyo ulit at nadaanan po ito ng baha ng ilang beses ngayong taon. Patuloy lang yung aming mga farmers dahil alam nila na nandiyan si JOUF na patuloy din na sumusuporta. Actually, meron kaming isang farmer dito nakapagtapos ng kanyang senior high school sa pagpapat-ano niya, tuloy-tuloy na pagtitinda ng gulay. Ngayon po ay nag-aaral siya bilang isang B S N T R E P student din po sa Q C U. And syempre yung mga ibang magulang po dito, tuloy-tuloy rin po yung pag-aaral ng kanilang mga anak kasi nga po tuloy-tuloy ang kanilang kita. Hindi lang po yung mga pananim, yung libreng maiuwi, yung libreng maihain sa kanilang pamilya, kundi may kita rin sila eh. Kasi syempre, tanim nila, pitas nila, tinda nila. Bukod pa po doon, si city government is malaki yung naitutulong dito na iba't ibang klaseng programa yung pwede nilang maibaba sa mga farmers po. Si JOUF po ay isang malaking tulong para umunlad ang ating mga manananim, ang ating mga urban farms dito sa Q C. Dahil siya po ay malaking sandigan, kumbaga, ng ating mga, mga manananim dito sa Quezon City.